Hello mga beshi, nagka-crave nga po ako sa hotdog and cheese roll. Kaya naman bumili ako sa tindahan na malapit sa amin. Bumili nga ako ng breadcrumbs, hotdog, cheese, gardenia at itlog. Ganito nga lang po pala gagawin ko mga beshi, bali tatanggalin ko nga lang po yung gilid ng mga tinapay.
Nanakam na ako. Kayo ba nananakam na?
Paulit-ulit nga lang pala gagawin ko mga beshi hanggang sa matapos. Pagkatapos naman ipaplat na natin siya. Hanggang sa ganito yung maging itsura niya mga beshi. Sunod naman mga beshi, naghiwa naman ako ng keso. Pagkatapos sinalin ko na nga yung breadcrumbs. Pagkatapos binasag ko na nga yung tatlong itlog. Tatlong itlog nga nilagay ko kasi 10 pieces yung gagawin ko mga beshi. Imekos-mekos nga lang natin siya mga beshi hanggang sa maging ganito yung itsura niya. Kumuha na nga ako ng hotdog para ilagay sa loob ng tinapay at cheese. Pagkatapos, i-roll lang natin siya mga beshi. Nilagyan ko nga ng toothpick para hindi bumuka kapag niluto ko mamaya. Pagkatapos naman, dinip ko na siya sa may itlog. Inikot-ikot ko nga lang siya mga beshi para lahat malagyan ng itlog. After naman na to, kukutan lang natin siya ng breadcrumbs. Imekos-mekos lang natin siya mga beshi para lahat malagyan ng breadcrumbs. Ayan at nakagawa na nga ako ng isa mga beshi. Ganun nga lang ulit yung gagawin ko, maglalagay lang ako ng cheese at hotdog. Paulit-ulit nga lang gagawin ko mga beshi hanggang sa matapos lahat. Ayan, natapos ko na nga coatan lahat. Nagpainit na nga ako ng mantika dyan. Sinayawan ko na nga mga beshi para mabilis uminit yung mantika. O di ba biglang uminit yung mantika mga beshi? Dalawa nga lang pala kasya sa frying pan ko. Nung mapula na nga mga beshi, binaligtad ko na siya. Nagugutom na nga ako nung mga oras na yan. Ang ganda nga ng pagkakaluto ko. Nung pumula na nga, inaon ko na sila sa may mantika. Yehey, nakaluto na nga ako ng dalawa mga beshi. Fast forward, natapos ko na nga pulutuin lahat. Tara, kain po tayo mga beshi. Ang sarap! Ang crunchy-crunchy niya.
Ang sarap na mga beshi, ang crunchy niya.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi, try nyo na rin po to.